Bakit nga ba mahalaga ang Rising Creator na nakikita natin sa ating category? Lalo na kung nagsisimula ka pa lang at mababa pa ang bilang ng followers mo. Ito ay naging tanong din ni Idol Chrisen Caranto. Shout out sa iyo, Idol, maraming salamat sa pagtatanong mo. Sa mga hindi pa nakakaalam, dito ito nakikita sa ating details. Ganito naman kapag nabigyan tayo ng Rising Creator. Iba't ibang percent ang makikita mo dyan. Depende sa performance mo. Meron top one, two, three, four percent. Basta depende sa result ng evaluation sa page or profile mo. Isang dahilan bakit tayo nakakatanggap nito dahil ang ating mga content ay malakas makatanggap ng engagement mula sa ating mga viewers. Dahil ito sa magandang quality, integrity, at originality. Ibig sabihin, nakasunod tayo sa pamantayan. Itong sunod na nakasulat, ipapakita ang Rising Creator sa gilid ng ating category para mas makatulong ito sa paglago ng ating mga audience. So, paano makakatulong? Ito, Idol, halimbawa, may napanood akong video mo. Nakita ko ang Rising Creator sa category mo. Ibig sabihin, malalaman ko na active ka bilang content creator at laging updated sa page o profile mo. Kaya maaaring maging dahilan ito para mag-follow sa atin ang isang viewer, para maabangan ang susunod na video o upload sa ating page o profile. At ang title na Rising Creator ay binibigay sa atin bilang award, isang beses sa isang linggo. Every week may panibagong evaluation o nire-re-evaluate nila. Kaya hindi lagi tayo makaka-receive nito. Depende pa rin ito sa ating performance. At kung sakali na bigla mo ito nakitang nawala sa gilid ng category mo, pwede ka pa rin naman magkaroon nitong Rising Creator next week. Yun ay depende sa result ng panibagong evaluation sa page o profile mo. May ipapakita ko sa iyo, Idol, katulad nitong category ko. Lampas na ng one month na hindi ako nakaka-receive ng Rising Creator. Pinag-aralan kong mabuti. Bakit green naman ang dashboard ko pero hindi ako kasama sa napiling mabigyan ng title na ito? Ito, Idol, ang observe ko. Ang reach ko noon nang nagkaroon ako ng Rising Creator ay umabot na lagpas ng nine hundred K. Ang engagement ko noon ng time na yon napakataas din. Pati pagtaas ng followers ko, ang bilis ng pagtaas. Ilang week din ako nakareceive ng Rising Creator. Napansin ko yan, Idol, nang nakita ko na napakabilis din tumaas ng views ng isa kong video. Ito yun, Idol. Pero after ilang days, bumaba ang na- nasa insight ko. Yung nine hundred K reach ay halos umabot na lang ulit ng three hundred K. Pati followers, hindi na rin kasing bilis ng pagtaas. Engagement, napansin ko yon. At napansin ko yung video na dahan-dahan na nagbabiral ay bumagal na din ang pagtaas ng views. Hanggang ngayon, wala pa ulit ako niyan.
Medyo matagal sa palagay ko, mauulit na mabigyan ulit ako. Kailangan siguro mahigitan ko yung insight ng time na nagkaroon ako ng Rising Creator. Kasi ito oh, lampas na ng five hundred K ang reach ko. Pero wala pa rin, ang tagal na. Green pa lahat yan ha. Ito idol ay base sa pag-aaral ko. Kung may idea ka pang iba, pwede mo ipaalam sa akin or sa pamamagitan ng video mo. Makakatulong yan sa bawat isa sa atin. Oobserbahan ko, kapag lumampas ito ng nine hundred K something, gagawan ko ulit ng video para mapag-aralan talaga natin. Hindi kasi ilalagay ang Rising Creator na yan kung hindi mahalaga. Kaya sa palagay ko, magandang maging isa din ito sa dapat natin gawa ng paraan na laging magkaroon tayo weekly sa pamamagitan ng content at pagiging active natin sa paggamit ng platform. Yun lang idol, magkita ulit tayo sa next useful tips video ko.